Isang magandang araw po mga Kapinoy, kamusta po kayo? Ay nako, maganda ang panahon ngayon, ano? Maliwanag at walang kaulap-ulap. Pero malamig, thirty-three degrees Fahrenheit. Ano, medyo ma- isa, one degree lang ang uh, taas at uh, freezing point na. Ay, medyo malamig na po yan dito talaga dito sa amin, ano? Meron nga po ako nakikita konti-konting uh, mga patak ng snow. Pero hindi naman ho magtagal, ano, at natutunaw din kasi konti lang. But malamig, talagang uh, malapit na winter, uh, considering na ngayon pa lang ay ano, fall, no? Winter po ay start talaga ng winter ay sa winter solstice, ano? I think it was it will be December twenty-one or twenty-two of this year. Alright, so kahapon ay naglabas po ng uh, pahayag itong si Crispin Remulla, yung bago nating ombudsman na dating Secretary of Justice. Uh, naglabas ng balita na mayroon daw siyang narinig o may nakapagsabi sa kanya na meron ng warrant of arrest itong si Bato dela Rosa. Sino nag-issue? Ay siyempre, ang International Criminal Court na nandyan sa The Hague. Ano? Uh, and of course, eh, medyo nag <laughs> medyo na umingay na naman ang social media regarding this, ano, tungkol diyan sa uh, drug inter ano, war on drugs ni Digong, ano. At alam naman natin na itong uh, sa war on drugs ay itong si si Bato dela Rosa ang siya ang arkitekto, o hindi mo siguro arkitekto, siya yung mismong galamay na gumawa, ano, at nagpatupad ng tokhang. Yan, ano na. So, yan ang pag-uusapan natin, ano. At uh, unahin natin itong uh, totoo kaya? Totoo kaya na meron talagang uh, uh, ano yung tawag dito? Uh, arrest warrant ito kay Bato dela Rosa? No? Well, kung atin pong uh, pag-iisipang mabuti, ito namang si uh, Crispin Remulla, hindi naman basta-basta tao ito, no? Uh, isang Secretary of Justice before at ngayon ay isang ombudsman na Maaari ngang meron siyang mga nalalaman, ano? Uh, at baka nga totoo, ano? Baka totoo. At uh, pero kung atin pong susuriin, titingnan natin dito sa website ng International Criminal Court, eh wala naman po nakalagay doon. Tahimik, ano? Tahimik. Tahimik dahil wala namang nakalagay kung meron talagang uh, international ah, ng warrant of arrest itong si laban kay Bato dela Rosa. Pero sabi nga ni uh, Attorney Kristina Conti, isa pong nagdalubhasa uh, diyan sa International Criminal Court na nagpa-practice at umaalalay sa mga biktima dito sa war on drugs, ay sinasabi na ito naman pong I C C ay talagang generally, generally ay tahimik po kung mag-issue ng warrant of arrest. Ano? Dahil bakit ka nga naman mag-i-issue ng warrant of arrest at iyong i-broadcast yan? Eh, kung ganun baka bibigyan mo pa ng pagkakataon tumakas ang mga akusado. Ano? At lalo na po itong mga taong ito ay hindi naman basta-basta tao, ano? Pero tatanungin naman natin, eh bakit itong International Court, Criminal Court ay naglabas ng isinapubliko ang warrant of arrest laban kay Netanyahu at saka kay Putin? Tandaan po natin, itong dalawang ito ay may warrant of arrest din at uh, ang tawag dito, ang ginawa po ay uh, inisyuhan ng warrant of arrest itong dalawang uh, ang dalawang taong ito. Pero ang sabi naman po, ang sabi nitong si uh, ano si uh, Conti ay maaari pong talagang sinadya ng International Criminal Court yon dahil ito pong dalawa, si Putin at si Netanyahu, ay wala naman talagang pag-asang mahuli.
Approaching a railroad crossing.
Ano? Dahil yan po ay mga presidente sa kanilang bansa at uh, suportado ng kanilang bansa. Ano? So medyo kaya lang po yan pina isinapubliko yung mga warrant of arrest na yan ni, ni uh, Netanyahu at saka ni Putin, eh para paliitin ang mundo ng dalawang to, para hindi na lang sila makalabas doon sa kanilang bansa. Ano? Kita nyo naman, hindi sila nakakalabas ngayon. Dahil pag sila ay nakalabas doon, eh baka nga maaaring mahuli sila o dahil wala na sila sa loob ng proteksyon ng kanilang bansa. No? Maaari pong mangyari yon. Ano? So, kumbaga, kaya nila inilabas ang mga ganyang warrant of arrest kay Putin at kay Netanyahu eh, para lang paliitin ang mundo nila. Huwag na silang lumabas. Pero generally, ang uh, warrant of arrest, according to her, ay ini, hindi inilalabas. Ano? So, Di, balik tayo dito kay uh, Bato dela Rosa. Ano? Eh, baka nga, meron ng warrant of arrest. And actually, actually, just before I leave, just before I leave dito sa bahay ko ngayon, may nabasa ako na kinukumpirma nitong si, pinaninindigan ni uh, Crispin Remulla na meron na talaga at meron daw siyang hawak na kopya. Okay, so, well, ano masasabi natin doon? Eh, siyempre, hindi pa naman po, uh, ang tawag dito, wala pa talagang tayong alam kung anong talagang nangyayari. Pinaninindigan ni Remulla na meron siyang kopya, hindi naman po yun ay, yun naman ay hindi original or kung ano man, right? So, malalaman natin kung talagang totoo. Ngayon, mahuli naman kaya itong si uh, Bato dela Rosa sa palagay nyo? Well, nagsalita na po itong si uh, Sotto, no? Si uh, Senator uh, Tito Sotto, na sinabi niya na kung na walang mahuhuling senador, ano? Kung ang senador o kung ang Senado ay nasa session at ang senador ay nasa pangangalaga ng Senado. Ibig sabihin na andun lang siya, hindi siya pwedeng lumabas sa Senado. At pag lumabas siya sa Senado ay baka wala na yan, wala nang proteksyon ng Senado. So, yun ang sabi ni Tito Sotto, which ayan daw nga ay uh, parliamentary courtesy, you know? So, wag mo, wag, hindi pwedeng mahuli o hulihin o isagawa ang pag-i-issue ng, ng warrant of arrest sa isang senador, according to Tito Sotto, habang ang Senado ay nasa session at ang, sena, ang senador ay nasa loob ng Senado. Okay, so mukhang uh, para hindi mahuli itong si Bato dela Rosa ay kailangan tumigil na lamang muna siya doon, magdala na siya ng banig at kumot, unan, doon sa loob ng Senado. Magdala na rin siya ng mga, siguro, mga lutuan doon, kulambo, katulad ng kanyang amo na si, uh, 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 tawag dito, si Duterte, na natutulog sa loob ng kulambo. O, di ba? Doon. Okay, so, para hindi siya mahuli. Ngayon, pag lumabas siya doon, eh, siyempre, hindi na daw siya sakop ng, ng uh, proteksyon ng Senado. Yun. Okay, so malalaman natin kung uh, baka naman talagang uh, poprotektahan siya doon. Eh, kaya lang, eh, di siyempre, sabi ko nga sa inyo, di doon na lang siya titigil. Ano?
Pero dati, ito naman po, ito, itong si, uh, ito bang si Bato dela Rosa ay talagang magpapahuli? Kung sakasakali man, ano? Kung sakasakali man, ito bang si Del, Bato dela Rosa ay magpapahuli? Sari-sari po kasi ang kanyang mga uh, pahayag nung una. Tandaan nyo, nung lumabas na unang hin- hinuli itong si, si Digong, nung hinuli si Digong, ano? Diba itong si Bato dela Rosa nawala ng ilang araw, kung ilang linggo, hindi nagpakita. Ano? Hindi nagpakita. Nawala din sa mga, nawala din ata sa mga kampanya. Ano? Uh, sinubukan at na, na may pahayag siya noon na sinubukan daw niyang uh, magtago, ano? Eh naglagay ng wig na kung ano-ano, eh pero nahu, nakaka, may nakakilala pa rin. Eh siyempre, hindi natin alam, ano? Meron namang siyang pahayag na, oh, sige, uh, susurrender ako, di ba? At uh, magpapahuli daw siya para daw naman may kasama si Tatay Digong niya doon sa The Hague. Ano? Ganyan din po narinig natin, ano? Sa mga pahayag naman itong si Robin Padilla, no? Siyempre, sabi ni Robin noong una, eh, sama nyo na rin ako, di ba? So, malalaman natin, ano? Malalaman natin kung talagang uh, mga totoo ang sinasabi ng mga ito. Tingnan natin ang mga yagballs nito kung talagang meron, kung talagang pinaninindigan nila ang kanilang gina, ang kanilang sinabi, kung sila ay uh, talag, talagang sasama at susurrender, ano? Pero I doubt, baka hindi po sumurrender yan. Okay? So, ngayon, meron naman po kaya talagang karapatan itong Pilipinas na naayon sa batas kung siya, kung manghuli o surrender itong si Bato dela Rosa. Alright, yan po ay ating pag-uusapan sa susunod, ano, na video natin. Okay? Magandang araw po. Bye-bye!